Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mainit na pinag-uusapan ng netizens ang isang larawan ni Kathryn Bernardo kung saan nakapost siya sa harap ng pintuang may nakasulat na Martha Blythe. Para sa ilan, tila may bahid ng intriga ang larawang ito, lalo't ang pangalang Blythe ay totoong pangalan ng Kapamilya star na si Andrea Brillantes. Ang kontrobersya ay konektado sa matagal ng chismis na nadawit ang pangalan ni Andrea sa di umano'y isyong hiwalayan nina Kathryn at Daniel Padilla. Gayunpaman, may mga netizens na nagsabing huwag gawing isyu ang larawan. Anila, ang Martha Blythe ay pangalan lamang ng assistant director ni Direk Cathy Garcia-Molina, kaya't walang dapat ipag-isipang mali siya. Samantala, si Andrea Brillantes ay laman din ng social media matapos niyang ibahagi ang kanyang emosyonal na reaksyon sa panonood ng Wicked, isang Hollywood musical film na pinagbibidahan nina Ariana Grande at Cynthia Erivo. Sa kanyang Instagram post, inamin ni Andrea na malalim ang naging epekto ng pelikula sa kanya, na naging dahilan ng kanyang pag-iyak hindi lang sa sinehan kundi hanggang sa bahay. Ngunit hindi ito pinalampas ng ilang netizens na tinawag siyang O A o overacting. Ang ilan ay naghamon pa kay Andrea na panoorin ang Hello Love Again nina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Ang parehong pelikula ay kasalukuyang showing sa mga sinehan, kaya't hindi naiwasang ikumpara ang dalawa. Sa kabila ng mga puna, nanatiling tahimik si Andrea at hindi pa nagbibigay ng sagot sa issue. Sa tingin mo, dapat bang sagutin ni Andrea ang mga intrigang ito, o mas mainam na mag-focus na lang siya sa kanyang mga proyekto?